So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. Okay, so andito ako upang mag-share ulit sa inyo ng konting dagdag kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay? So, pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng video tungkol sa pagmamanok. Ano? So, yun nga, ngayong gabing ito, gabi na kasi, ano? So, may hawak ako ditong isang manok. Ito po ay 4 months old. And gusto ko lang ipakita sa inyo and gusto ko lang mag-share ng konting tips tungkol dito. Okay? So, total, marami tayong mga subscribers na nagtatanong kung paano daw po magpaganda ng katawan ng ating mga alagang mga manok. So, itong hawak kong ito mga kamanok, 4 months old pa lamang pero ang ganda na po ng kanyang katawan. Okay, makikita nyo naman, no? Ang ganda ng kanyang katawan. So, heart shape or football shape yung katawan. So, sign of healthiness po ito. Pero sabihin ko sa inyo mga kamanok, pag nagpapaganda po tayo ng katawan ng ating mga alaga or inaalaga natin sila ng maayos, kailangan po regular po tayong nagpupurga, nagpapaligo. Pero sa ganitong age ng manok, ako po ay hindi pa nag-i-inject. Para sa akin, masyado pa po itong bata. Okay, so iniintay ko po talaga yung 6 months to 7 months onwards. Okay? So, paano ba tayo makakapagpaganda ng katawan ng ating mga alagang mga manok na ganito lang kalaki pa? Okay? So, yun nga, sabi ko lagi sa inyo, yung susi dito is consistent dapat ang inyong pag-aalaga sa kanila. Paano consistent? Kailangan nabibigyan nyo sila ng pagkain sa tamang oras. At syempre, yung amount ng pagkain dapat tama rin po. Okay? Hindi po pwedeng kulang, hindi po pwedeng sobra. Okay? Para sa akin, mas okay na yung konting kulang, wag lang sobrang sobra. Okay? Kasi pagka sobra po palagi yung binibigyan yung pagkain. Kasi yung iba, sa kagustuhan nila na mabilis tumaba, dinadamihan nila yung patuka o yung pagkain ng kanilang mga alaga. Which is, hindi po yung tama. Okay? So, pagka sobra naman konti, hindi rin po maganda kasi kinukulang ng nutrients. Pero para sa akin, kung papipiliin ako, kung sobra or kulang, doon ako sa kulang. Kasi yung appetite tumataas. Kapag kulang, tumataas yung appetite, mas bumibilis yung kanilang panunaw. Kasi konti lang yung pagkain na kanilang dinadigest eh. Hindi sila nahihirapang mag-digest. And pagdating sa ating mga alaga, kailangan yung digestion ang mabilis. Kaya prepared ko yung medyo kulang. Kasi babawi sila sa pagkain or babawi sila sa susunod na meal o pagkain na inyong ibibigay. Okay? So, kahit po ko konti, basta quality food ang inyong binibigay, gaganda po ang katawan ng mga yan. Pero tatandaan nyo mga kamanok, Yung genetics po, mahalaga. Siyempre, yung gagamitin yung materyales, yung gagamitin yung tandang at inahin, kailangan maganda rin po yung kanilang pangangatawan. Yung build, yung buto, yung bone structure, yung body frame nila. Maganda po yung foundation upang makapagpalabas kayo ng mga healthy and magagandang katawan ng inyong mga alaga. Okay, madali po kasing pagandahin ang katawan ng isang manok kung yung kanilang magulang is maganda po talaga yung build. Siyempre, yung bone structure. Okay? Kaya po tayo nagbe-breed is para makuha natin yung ating ideal na gusto pagdating sa ating alaga. At iyon nga mga kamanok, ito nga, nakapagpalabas ako ng maayos, maganda, at syempre base sa gusto ko. Okay? So, naglabas tayo ngayon ng mga hiraw. Ayan. So, ito po is combination ng Melsims and Dome. Okay? Ito po yung lumabas. Maayos na manok. Ayan, ganda. Kita niyo naman, ang ganda, quality. Yung katawan, ganun din. And yung paa niya, white feet. Okay? So, medyo bibihira po sa manok yung hiraw na may puti ang paa. Okay? So, para sa akin, kapag ka naglabas po ng white feet ang aking mga na-breed, it's either dome or Melsims or ganitong hiraw, talagang iniingatan ko po ito, inaalagaan ko po ng maayos. Kasi po, sila po yung masasabi ko na consistent ang tagumpay nila. Okay? So, ayan mga kamanok ko, ang ganda po nito. Ayan, 4 months old pa lang to, pero kita nyo naman ang legs, yung size ng kanilang mga binte, yung bone structure, healthy healthy po. Ang ganda po. P-comb, at saka yung quality ng manok, ayos na ayos po. Ano? So, on molting po ito. Pag sinabing on molting, nasa process po siya ng pagbibihis o pagpapalit ng kanilang balahibo. That is the natural way, okay, ng pagbibihis ng isang manok, yung tinatawag na molting. Okay? Pero pag dumating yung time na, okay, nasundo na po itong kanyang kasuotan, itong kanyang balahibo, makikita niyo po ang ganda ng isang manok. Okay, sabi nga ng iba, kapag molting ang isang manok, they are sick. Okay, kailangan alagaan natin ng maayos yung ating mga manok. Pero sa ganitong edad mga kamanok, this is what we call partial molting. Okay, ito yung paunang lugon ng ating mga alaga, which is natural. Okay, hindi po kagaya ng ating mga 9 months old, okay, mga 2 months old, 2 years old, 3, 4, na kapag ka sila ay nagmolting, eh talagang fully molting, full molting ang nangyayari. Lahat po Ilalaglag, lahat po mapapalitan ng panibagong balahibo. Pero yung ganitong 4 months old, partial, ibig sabihin pili lamang po, may nahuhulog, merong nag-stay at nare-retain. Okay? So ang mahalaga kapag natapos ito, magiging okay na po ulit. Okay? So yung ganitong edad, partial molting, medyo stress. Konting stress lang po ito compare doon sa fully molting na tinatawag. Okay? So, ayan, medyo marami tayong na-breed, marami tayong na-harvest, at sigurado ako mag-i-enjoy tayo sa pagpapalaki nito. Okay? So, sa mga nag-breed dyan, sa mga nagpalahi dyan, so good luck po sa inyo. At hopefully, happy lang kayo. Ano? And ano pa ba? Paano pa ba? Paano pa ba yung diskarte ko dito kung paano ako magpaganda ng katawan ng ating mga alaga? Siyempre, nagbibigay ako ng vitamins. Hindi po yung tablet or caplet vitamins ha. Ang ginagamit ko po is water-soluble vitamins. Okay? Pwede rin po natural vitamins, mas maganda. So, paano ba pag sinabing natural vitamins? Siyempre, pwede dyan yung mga green leafy vegetable or yung green grass. Pwede rin yung mga prutas, saging, oranges, apple, carrots. So, makakatulong yan. That is what we call natural vitamins. Okay? Yung sinusubo natin sa kanila ng mga tabletas. So, also nakakatulong din naman ito. Kaso, mas maganda pa rin yung natural. Okay? So, yun nga, purga, ligo, and injectable, wag muna. Water soluble na vitamins, po pwede. And syempre, high protein foods. Okay? Ano ba yung mga high protein foods? Syempre, yung mga pellets natin. So, nandiyan po yung high protein na tinatawag. Kaya po mabilis ang development ng muscle ng ating mga alaga. Okay? So, napakarami dyan. Napakarami dyan ng mga high protein pellets. So, yung iba nga lang talaga medyo mataas ang presyo, medyo pricey kasi nga high protein eh. So, ito talaga yung makakapag-contribute sa ganda ng katawan ng inyong mga alaga. Pero lagi ko sinasabi sa inyo, kailangan sa inyong materials pa lamang, sa inyong tandang at inahin, maselect nyo kaagad kung sino ang inyong i-breed para sa ganun makuha nyo ang lahat ng inyong kagustuhan pagdating sa inyong mga pasisiw. Ako, kagaya ko, nag-select ako ng maayos na tatay at maayos na nanay nitong ating mga pasisiw. Kaya nung lumabas ang kanyang mga anak, quality po yung na-breed natin. Okay, so ito po. Oh. So yan, nakita nyo naman. Gabi pa po yan, ano? Gabi pa. Okay, quality quality po yan mga kamanok.
Okay? So, yun lang mga kamanok, yun lang naman palagi ang aking inire-remind sa inyo at yan yung aking pamamaraan kung papaano ako mag-alaga ng maayos sa aking mga manok. And syempre pala, sa oras ng pagpapakain, ano? So ako nagbibigay ako ng pagkain 7 hanggang 7:30. Okay, kahit alin dyan ha, baka mamaya pahabain nyo ng alas 7 hanggang 7:30. So hindi po. Maalin po yan, 7 a.m. hanggang 7:30. Kailangan 5 minutes, ubos ang pagkain. Okay? So ako, kapag ka nagbigay ako ng pagkain at after 5 minutes may tira or wala, inaalis ko na po, nililinis ko na po at binibigyan ko na sila ng water or pwede rin may kahalo na vitamins, pwede po yon. Okay? So kapag ka naman may nakita nga ako nagtira ng pagkain, so nagbibigay po agad ako ng gamot dyan or pinapasting ko kung kinakailangan. Okay? Kasi po, para sa akin may problema yung manok. Kapag ka ganun, it's either may sakit, may nararamdaman, kailangan agad nating mapansin yon. Okay? So, yun lang mga kamanok. Sana kahit paano ay nakatulong ang aking simpleng video ito upang sa ganon ay maalagaan nyo rin ng maayos ang inyong mga alaga. Ano? So once again, this is Linyada ng Mamay. Sana mag-subscribe kayo dito sa aking munting channel at marami pa kayong matutunan tungkol sa pagmamanok. Ano? So hanggang sa muli mga kamanok, maraming maraming salamat po sa inyo and see you for our next vlog. Paalam!